Karong September 5, uh, sa atong WPI hearing, nagsapina ang atong guho. Isa pinahan ang tanang board member o si Vice Gov. Nadalo nila ang mga listahan sa tanan nilang trabahante o testify nila to the court nga kini siya akong mga trabante ni akong mga pangalan o mauning ang ilang mga trabaho mm -hmm. ay mga sa isinta katao nga wala pa nagkubra ang karon hmm. sa asa lang ang department, department sa tanang hal halos tanang department na ay mga tao nga wala pa nagkubra hmm. kung ikaw mm -hmm. insakto ka nga trabahante una ho muuna kayo linya kay sweldo oh, yan okay. eh pero makapangutan na ta, wala nila, gikubra ang ilang sweldo. So, naay mga saisinta ang report sa treasurer na wala pa nagkubra sa sweldo. Question, hapit na ang bulan nga nagprocess niya sa sweldo, nga wala gikubra. Ang GO, um, last nga mga GO, 2,500 <coughs> na pinang kasuals, giwala pa gipaprocess ni GO. Nga no, naay na alleged nga report nga ang katonga adto pulos dos employee. ang gi-allow sa personal uh, services. Of ang GO Ang gi sa nga cost sa personal services para ay allocate ana 55% mm -hmm. sa total budget. So but pa mm -hmm. kung ang imo ang income sa LG 1 mil 1 uh, billion ang imong gastuhon sa PSA na 55% lang. Dapat dili ka mo sobra anak. Ang nasilduhan karon mga previous nga casual sa last administration, <coughs> i-appeal na natong sweldo ang mga GO lang gi-hold oh, gi lang tungod kay gina-verify, gina-validate pa ning tanan ngano. Pagkahuman sa eleksyon, ang hospital, dagang kay GO casual wala na ng report human kapil din ang ila ang gobernador. So kung amon ang swilduhan sa Mayo o June ng ilang ina-claim, sayang ang kwarta kaya wala na gini na narbaho sa Mayo o June. mo claim pa sa ilang swildo. Lisod kayo.